Hello, good afternoon, idol. Grabe yung mga comment yon, heart. Tsaka 100. Ano to, pera? <laughs> So, andito tayo ngayon, idol, malapit sa dagat, oh. So, nakaupo tayo dun sa seafront area. Dapat meron dito mga foreigner, no? Ano, Koreano or even ano. Di ba? So, mga ano sila, mga idol. Dito yan sa Subic Bay Freeport Zone, no, yan, oh. Then, ano, dito sa likod ko. Ano ko lang yung ano, para makapunta. Tsaka maging maayos yung ano ko, mga idol. Tambay-tambay muna ako, idol, no? Kasi rest day natin. So, pero marami dito, mga ka-idol, na pumupunta, no? Mga bata. At saka, ano, <clears throat> marami pa. Hindi ko lang sure bakit ganun, no? Sa sunod, maka, ano tayo, idol, pwede pa natin to galain ng mas matagal, yung Subic Bay Freeport Zone, no? Yun, ang ganda ng likod ko kasi puro ano, oh. Puro niyog. Medyo tahimik at saka ano yung paligid, mga ka-idol, no? So, marami dito nagbabike. Basta magandang lugar dito. Yan, marami din mga So, marami din dito, mga idol, gumagala, no? Hanggang doon sa dulo. So again, idol, maraming salamat. Wala ganong akong comment dito sa'yo kasi ano, puro 100 at saka heart ang binibigay mo. Tingnan natin kung sa sunod may bigay ka pa rin dito.
Yes. Bakit?
It's okay, Jimmy. Pag namatay ka,
Diba? So maraming salamat, idol, and God bless po. I hope and I pray that you're all okay. God bless. Sana masubscribe mo din yung YouTube channel ko, no? Kahit medyo boring lang yung mga content ko doon, at least, di ba, may nanood. Thank you and God bless po.